Siling pula, bansot. <laughs> Tagal na ilang weeks na yun, hindi pa rin ano na usbong. I mean, tumutubo na mataas. Unlike this, itong sili na to. Yan, paano na yan siya, ipatapon na. <laughs> Gurang na eh. Tapos ito may bagong usbong tanim. Tagal niyang um umano, umusbong. Oh no, hindi siya maganda yung kam... Hmm? Sa tingin ko dapat lagyan na to ng ano, yung pang-spray sa para sa pest. Insekto. Yung dahon niya, parang may mga insect. Yung sumisira ng halaman eh. Kagaya dun sa ano, dating tanim kong sili. Yun siya. Mga bagong tanim yan. Actually, hindi, ano, matagal ko na yung tinanim pero ang tagal niyang umusbong. Mga ilang weeks na rin siya. Ganyan lang, ganyan pa lang siya kataas. Tagal. Yung sa dulo nitong kamatis na halaman. Para may mga, yung dahon niya, para may mga insekto na. Oh no. I think ko dapat isprayhan ko to ng pang ano. Sayang, may bulaklak pa naman na siya. Pag ganito, malapit na siguro ito mamunga. Hindi ko alam kung yung bulaklak ng kamatis na yun, yung kamatis or bulaklak lang talaga siya. Ano? Pa rin siya. Meron na rin siyang bulaklak ulit. Naabangan ko lang siya na magkaroon na siya ng bunga. Ganda rin kasi guys pag may tanim ka kasi ano, kahit papano na may ma, <laughs> may ma-harvest ka kahit nasa balcony lang, di ba? Yun siya, kamatis din yung natanim ko. Yan, natutuwa lang din ako. Yun nga lang, parang, parang nakikikain din yung mga insekto. Dito sa dulo, yun o, nakikita nyo ba guys? Parang may maliliit ng insekto. Ayan siya, um, kamatis. I'm so excited pag namunga yan. <laughs> Isang buong kamatis lang yan na itinanim ko. Tapos yan, dumami. Siyempre kasi maraming, <laughs> maraming seeds yung kamatis. Isang buo ba naman eh. Yan siya. I'm so excited pa dyan sa sili na yan. Pag tumubo din yan.
So, as, as always, <laughs> itong balcony view. Yan. Actually, marami na akong upload or uh, videos dito sa ano namin eh. Forest. <laughs> Forest view <laughs> ng aming balcony. Yeah. Kaya, parang nasa probinsya lang din. <laughs> Meron na naman, yung ano yan eh. Yung ginagawa dyan na ano, ano ba, ano ba ang itim, dark. Ha- hospital yan eh, yung nakikita nyo dyan na ano. Nag-extension sila. Yeah, dagdagan. Yung, yung, sa, yung sa kabila, pinataas nila. I think that is a bagong building. Dark ah. Mga rin, di nakikisama din itong camera na to eh, no? Hindi siya malinaw. <laughs> Hala, Diyos ko, napakataba ko. Nakikita ko ang aking reflection sa ano, glass door. <laughs> Yun siya, yung kamatis. So exciting.
Ingay, no? <laughs> May construction kasi. Kaya maingay siya. Ngayon wala akong makitang ibon. Minsan may maraming ibon dyan eh, na ang ingay din. Puting ibon siya. Ang ingay din nila. Minsan sasabay-sabayan sila na parang po <laughs> kukak ng kukak. <laughs> Ngayon wala. Ngayon kung nakikita niyo yan guys, hindi kasi maano, malabo kasi yung camera ko eh. May ano dyan eh, puno na minsan ang ganda ng bulaklak niya. As in, pink na pink talaga yun siya oh. May time na sobrang dami niya na bulaklak. Ang ganda kasi pink na pink. But so far ngayon, wala na, hindi na siya nag-ano. Meron siya konti, kaya lang hindi gaano siya makita sa camera. Well, alam niyo na, yung camera ko, I mean cellphone na. <laughs> Unit ng cellphone ko, old model, twenty sixteen, E six Plus, o, di ba? Peace out na. <laughs> Peace out na na cellphone. <laughs> Pag nasira, wala nang pyesa siguro. <laughs> Kasi peace out na. <laughs> Hindi na maayos, disposable na. <laughs> Ewan ko, parang ano, love na love ko ang brand ng Samsung. <laughs> Alam niyo ba guys, ang kauna-unahang cellphone ko, as in pagka-graduate ko ng high school. O, pagka-graduate na pagka-graduate ko talaga mismo ng high school.
Ano, wala talaga akong cellphone ever since. Nagkaroon ako ng cellphone at the age of twenty-one. Nung namamasukan na ako sa Maynila. Nung pagka-graduate ko kasi ng high school, nag-work din right ako right away sa isang grocery store. Hindi rin, almost a year din ako na nagtrabaho sa kanila bago ako na nag-decide na makipagsapalaran sa Maynila. At that time, ano pa lang ako noon, eighteen. <laughs> eighteen years old. Tapos, yun, lumuwas na ako ng Maynila at the age of nineteen. Tapos sa previous employer ko, tumagal din ako sa kanila on more than four years. That's it guys. Thank you, thank you so much. Kung di ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. See you next time. Bye!